Ayan na guys, ang swimming pool ng Sheraton. Ito na ang swimming pool. Wow, napakaganda ang lawak.
Pambata.
Dapat pala nag-swimming ako dito.
Maganda.
Oh, very nice. Laki ng swimming pool. Ayan. Bagay ito kay Bulilit. Ay, ito rin pambata. Mababa lang. Ayan. Ang ganda ng swimming pool. Ang lawak, ang laki. Hindi. Ayan guys. Tingin lang ako dito. Ang swimming pool. Sarap maligo.
Next time na lang ako maligo dito. <laughs> Kasi tanghali na eh. Sayang, dapat kahapon ako naligo.
Ayan. Ah, ganda ng mga upuan.
Kaso ayun, nag-ikot-ikot ako sa labas. Next time, magsiswimming ako dito. Thank you for watching.
Ganda. Ang ganda ng swimming pool.